Snap, bakit uh, printing shop ang pinasok mong hanap buhay?
Mm. Ano kasi, yun yung ano ko, gusto ko mag-edit-edit dati nung nasa City Hall pa ako noon.
Mm.
Eh. Nakita ko sa isang kasamahan ko na ano, nag-e-edit. Nagtanong ako ba, paano, paano ilagay yung isang picture sa ibang background.
Mm. Mm.
Doon ko naisipan, nung wala pa akong machine, nagja-jobber muna ako.
Mm. Mm. Mm.
Kung sino yung may machine, magle-layout ako, ipapaprint ko muna sa iba.
Ah, nagsimula ka doon talaga sa parang ang tubo ay dalawang piso, tatlong piso, gano'ng kaliit.
Oo, ganon. Mm.
Eh, fast forward tayo. Paano nagsimula ang snap printing na to?
Ano, yun din, yung mga nagpapa, ano sa akin, nagpapa-edit. Tinatanong nila kung may printing na rin ako. Hanggang sa, yun na, na yung kung paano ko nabili, yung mga ano, ipon, no?
Mm. Ma makina?
Nag-ipon lang ko ng ano, may nagpautang sa akin.
Mm.
May nagpautang sa akin ng makina. Yun na, nung nagkaroon na ako ng isang makina, nag-ipon na ako para mabili ko ulit tong isang makina.
Oh, talagang ano lang, kumbaga dapat iipunin mo din yung kinikita mo, no? Invest ka lang ng invest.
Oo, invest.
Anong pinaka ano, pinakamahirap na parte sa ganitong business?
Pag nasiraan ka, lalong-lalo na yung mahal na part. Ayan, tulad niyan, sira yung isang head niyan, forty-five K to sixty-five K ang ganong kalaki, ganong kamahal.
Ah. Gano'ng kalaki, gano'ng kamahal?
Tawag ka ng technician, five K, ganon.
Dati ang pwesto mo sa may bayan.
Mm-mm.
So, doon malaki expenses mo. Paano mo nitatag inaitataguyod yun?
Sipag lang.
Sipag lang.
Oo, tapos post sa social media, sa Facebook, chat sa mga kaibigan, sa mga politiko, yun.
Mm. Yun, oo. Doon tayo, doon ka dumikit para at least makilala yung printing shop mo, no?
Doon, oo. Oo, doon din, sila din yung nagbigay sa akin ng opportunity para mas lumawak pa ako eh.
Mm. Pero mahirap din yun. Paano kung di magbayad yung politiko? May, may assurance naman yun.
Ay, hindi. Meron, meron assurance.
Ano yung panahon na mahina at malakas?
Malakas pag eleksyon.
Oo, normal yun.
Mm, pag uh, bulto, bulto yun, walang tulugan yan.
Bulto yun, bulto.
twenty-four hours, gumagana tayo, dalawa, dalawang makina.
Ah, pero pag panahon na hindi election, yung talaga normal peak lang, ah, nasasambot mo ba yung everyday na gastusin mo doon?
Nasasambot. Nasasambot pa rin. Lalo na nga ngayon na sobrang tagal na natin, may regular na tayong customer.
Mm. Mm.
Kahit naman mga birthday-birthday, tayo takbuhan, mga giveaways, tayo takbuhan.
Mm. Mm. Mm.
Lahat, pati yung mga regular days ng mga barangays, di ba? Yung mga tarpaulin nila, sa atin tayo tatakbo.
Oo. Oo, yung mm.
Kaya, ano pa rin, goods pa rin.
Good, so. So, madali salita, ang business mo, napaka-established na rin naman dito sa Muntinlupa.
Mm-mm. Established na rin, oo.
Ano ngayon ang mga ano, mensahe mo dun sa ating mga Nagsisimulang sa maliit na business na gusto lumaki.
Kung may gusto ka, sa una mahirap, pero titiis lang. Ang business kasi sugal.
Oo.
I, uh, i, ang business, pag sinabing sugal, may panalo, may patalo. Pero pag natalo ka, subok lang ulit. Subok lang ng subok. Hindi katulad sa literal na sugal, pag natalo ka, talo ka talaga.
<laughs> Dito kasi may panalo.
<laughs> Dito sa negosyo, may lamang ang panalo sa negosyo. Matatalo ka lang dyan, siguro wala kang client. Pero kung magsisipag ka, di ba? Araw-araw ka lang magsipag, wala kang customer, si kapitbahay, may birthday, o di alukin mo yung maliit na halaga. Halimbawa, forty pesos yan, tanggapin mo lang.
Mm.
Kasi balang araw, pag ikaw nakilala, maganda yung quality mo, maganda yung serbisyo mo, yung, yung time na nakakapag-rush ka, ikaw at ikaw at pupuntahan eh.
Oo. Mm.
Kahit sabihin mo may mga tropa silang iba, ibig sabihin, sipag lang talaga ang pupuhunan mo.
Yan ang business talaga, no?
Business, yun talaga business.
Business.
Kasi kung, kung nag-business ka, tapos hihilata ka lang, ah, may tao ka, may tao ka, hilata ka lang, wala rin.
Mm. Mm. Tama. Dapat hands-on ka din.
Dapat, hands-on ka rin.
Mm.
Ayun yung mga based lang sa natutunan ko talaga na ano, kasi dumating ako sa part na established na ako, sabay pinabay, pinaubaya ako sa tao, sa tao ko. Dumating yung time na umano, humina. Talagang naramdaman ko bakit humihina yung negosyo.
Mm.
Ayun, dun ko na napag-aralan na hindi pa pwede kang magnegosyo kung hindi mo matututukan. Kailangan siyempre, tututu- tututukan mo pa rin kahit gaano ka ka-busy.
Tutok, oh. Sige.
Mm-mm.
Ah, uh, Kakosa, thank you, ah.
Ako si Snap, ako may-ari ng J M B Advertising. Ang ating J M B Advertising at mas kilala sa Snap Printing ay located na sa Block one, Lot four, Venus Street, New Rain Village, Barangay Putatan, Muntinlupa City.
Kosa, Direk Chocoy T V.